Nilinaw po ni Senator Koko Pimentel kanina na ang hearing pong naganap sa Senado ngayon ay hindi lamang po limitado sa EJK, kundi sa Philippine Drug War under your administration. Sir, once and for all, can we hear it from you? Nasa narco list po ba ang pangalan ng Marcos Jr. noong panahon na ito ay lumanding sa inyong
Wala. Wala. Wala actually. Ito prangka-prangka. Hindi naman ako, lalo na kung hindi man masyado kami kilala niya. No? Kaya kung nandyan yung pangalan niya, I would not voice a lie in public. At saka kung nandoon yung pangalan niya, isasabi ko talaga, yung pangalan mo nandyan. If I name one, I name all. Binasa ko eh. So wala naka-eskapo doon. Bakit ako wala, wala, wala. In fairness to the president, wala.
Pag last question, dumadami yung tanong.
Iba-iba yung droga niya para sa babae siguro yun, hindi yung para sa ano.
Next question.
Tanungin mo siya, Viagra, o marami na klase ngayon.
Magandang gabi po, President Mayor Rody Duterte. Ang dalawang question lang po. Hinga ko na po.
Isa-isa muna.
Una pong tanong, President Duterte. Nung nakaraang press conference ni Vice President Sara Duterte, tinawag niyang hindi presidente, umakto, ngayon ang third president. Kung kayo po ang tatanungin, ano po ang reaksyon niyo sa pahayag po ng anak niyo?
Well, I may have to disagree with my daughter. Not totally. Baka kulang sa expectations niya. Siguro ang role model niya yung tatay niya. Pero ito naman, hindi naman lahat ng presidente kaagad. But itong sitting president ngayon, I know in my heart, not because hindi kami kaibigan. I know that by the way, what is he supposed to do? Nakaupo dyan siya sa Malacanang, bayad siya. Ano gawin niya? Magpainit siya ng utot niya dyan sa ano? Siyempre katrabaho yung tao. Kaya lang siguro, hindi, yung estimation sa ibang pudo, medyo kulang. Kasi ito naman, hindi mayabang eh. Totoo ta, soft-spoken eh. Hindi naman kaya sa akin na, putang ina, patayin kita dito, leche ka, yawa ka, hambog. Story lang yun. Pero pareha lang kami.
Last question po, President Duterte. Ano po ang reaksyon ninyo sa ginagawa po ngayon ng Kamara laban sa pamilya ninyo, ang ginawa nilang Quad Committee at ang patuloy pong pagigipit po sa budget po ng Office of the Vice President?
I really do not know. I have to talk to my daughter. Who are these people that's after her skin? Palagay ko naman, hindi sa politika, kasi wala namang ambisyon yung anak ko maging presidente. There was never, nandiyan man ang Diyos, there was never a time that we talk about the presidency. Sabi ko nga sa kanya noon, magpasalamat ka na sa Diyos na inabot mo yan. O para sa akin, babae ka, okay na yan sa akin.
Sir, last po, May tanong ko last ako. Ma'am, Sir President, opo.
May buntot yung last mo. Gaano kahaba yan?
Opo. Nung nakaraan po kasi sinabi rin po ni Vice President Inday Sara dun sa kanyang press conference sa OVP, natanungin daw po kayo kung totoo nga daw po na hindi niyo po daw siya totoong gusto patakbuhin presidente. O baka reverse psychology na lang daw po siya para mabilis na siya.
Hindi, tama, tama, tama yan.
Wala po.
Ayaw ko talaga. Ayaw ko talaga. Una-una, naawa ako. Sabi ko, dahil dumaan ako. At huwag sana mainsulto ang Pilipino. Putang ina, wala kang makuha niyan. Magtrabaho ka, magising ka ng alas 6, maligo ka, kain, punta ka ng mga 8:30 to 9 sa, tapos trabaho na. Doon ka kakain, tapos you start 1. Palit-palit yung, maraming kwarto yan eh. Maraming kwarto yan magkaharap. Pagkatapos niya mga nan, paalisin na yan sila, iba na naman ipaupo doon. Iikot ka, ibang hanggang gabi yan. Ang sweldo mo, wala. Sa totoo lang, pero sa pagod mo na yan, 300 plus thousand. Yan lang ang dala mo. Tapos, yung pag-uwi mo, hindi bayad ng gobyerno, kunin pa sa sweldo mo, putang inang yan. Bakit ka magtiis na trabaho ng ganun? Ako, dumaan ako dyan, sabi ko, ano-ano makuha mo dyan? Hindi ka na mapapanalunin ng sweepstake. Buti sana kung sabi na, o sige, every month, papanalunin natin yung presidente, ha, para, okay na sana.
Ah, meron pa ba?
Kita, napunta ba kayo ng Davao? Kita ninyo yung bahay ko? Oh. Kita ninyo yung sakyan ko? O di pick up rin. O dito, pick up rin. Ano ang nagbago sa buhay ko? Ang nagbago, ang bayan na pinagpatakbo. Pero,
Ayun.
yan ang sabi ko kay Inday. After this, maghanap ka na lang ng mabuting negosyo. Di na bali, at the start, kikita ka ng maliit. Let it grow and pray to God na suswertehin ka. Pero kung dito ka sa gobyerno, ha? Pero gaba, pero ano.
Next.
I only stayed sa gobyerno because I enjoyed my trabaho ko. I was enjoying my work as a prosecutor. In love ako being a prosecutor eh. Kaya nagtagal ako eh. Matagal ako nag-resign before really I decided that I have to resign because I have to make more money. Kasi yung mga anak ko, ay yung tuition, nagpamahal, nagpamahal.